Gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang hanap-hanapin niya bawat minuto? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Kaya kung gusto mo na ikaw lamang ang hanap-hanapin ng taong mahal mo, ay gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Kaya ang gagawin mo lamang sa ritual na ito, napakasimple lamang po. Umupo ka lang saglit, paglaanan mo lamang ito ng ilang minuto, umupo ka lamang, mag-focus at mag-concentrate ka, dapat ikaw lamang mag-isa kapag gagawa ka ng ritual. At dapat walang nakakaalam o makakakita sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At habang ikaw ay nakaupo at nakapikit ang mga mata mo, ay tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 11 times. At wala na po kayong kailangan pang banggitin na spell, basta tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya. At dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At kinabukasan ay pwede mong ulitin ang ritual. Gawin mo itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta paglaanan mo lamang ito ng ilang minuto. Kahit ikaw ay nasa bahay o di kaya ikaw ay nasa trabaho, ay pwede mong gawin itong ritual. At paniguradong ikaw lamang ang hanap-hanapin ng taong mahal mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At dapat tama ang pagkagawa mo nito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.